Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, yung ating client is nanggaling pa ng USA, America, no? So yun, shout out ni Ma'am Vicky. So yun, yung project natin ngayon, yun si Ma'am, oh, diba? So hindi nyo akalain na 63 years old na si Ma'am, no? Pero parang ano lang siya, parang 45, no, diba? So yun, kaya yung request niya ngayon mga idol is scars cover up, no? May scars siya konti, tapos yung design niya gusto niya is butterfly at saka flowers, tapos rose, no? Basta dalawang design to mga idol. So tapusin niyo to, no? Ito, yan yung first namin mga idol. Basta tapusin niyo to mga idol. At siyempre, shoutout pa din sa ating sponsor, Big Waps Cartridges at saka sa Brown C. At yun mga idol, at magsha-shoutout ulit tayo, no? So siyempre, unahin na natin si Alan Boris Tuizon Nosiliado. Shout out Lods Damaso Tattoo sa next video mo. Salamat. O, shout out na kita Idol Alan. Kapag nakita mo to, i-share mo to ha. Tapos ni Rainier Boncales Hoyli, shout out dol. O, shout out na kita Idol Rainier. At ni Vivian Sam Alcazar, so taga sa amin to mga idol, taga Dalaguete. Nice kayo idol, astig, shout out dol. O, shout out Idol Vivian Sam Alcazar. At ni Rolly Kahasa Tuani. Oh, shout watching from Poblacion Dalaguete. Shout out idol. Oh, kababayan ulit natin to mga idol. Oh, Rolly Kahansa Tuani watching from Poblacion Dalaguete. Shout out idol. Oh, shout out na kita Idol Rolly. So yun na muna yung ating mga shout out kasi natapos na tayo, you know, si Ma'am Vicky. So total of ano to mga idol? Total of 4 hours mga idol. So 4 na oras sa dalawang design. So yan yung ating inuna mga idol. Half rose, oh, half flowers tapos half butterfly. Yan yung una natin kasi may mga scars siya dyan. Pero talagang takpan talaga siya mga idol. At talagang nagustuhan ni Ma'am Vicky, no? So ito yung pangalawa mga idol. Ito yung pangalawa. Yan, oh, yung roses. Roses kasi marami. Yan, oh. At request niya mga idol na hindi masyadong mapula. So, you know, sabi niya lagyan lang ng konting kulay. Pero hindi yung matingkad. You know, diba? Talagang nagustuhan niya mga idol, no? So, pumunta lang talaga dito para magpatato. At shout out din sa kanyang pamangkin na si Boss Idol Nikki. So, shout out Idol Nikki. So, yun. Yan lang muli ang ating video mga idol. At kung umabot kayo hanggang dito, so don't forget to like, comment, and share. So, yun lang.